Welcome to Through the Bible via F E B C Radio. Join us in discovering the beauty and mystery of God's Word. Each study is amazing in its own way. Let's begin.
Paano ba maipapakita ang tunay na pagsisisi? Sa kalungkutan at luha lamang ba? Paano ba nagsisi si Judas sa kanyang kamalian? At paano ipinakita ni Apostol Pedro ang kanyang wagas na pagsisisi? Iyan ay ating tutunghayan sa ikalabing walong kabanata ng Juan, talatang labing dalawa hanggang ikaapat na po. Dito lamang po sa ating programang, Ang Paglalakbay.
Kamusta po kayo mga kaibigan? Sana po ay nasa maayos kayong kalagayan at handang matuto at makinig ng salita ng Panginoon. Ako po muli ang inyong kaibigan, Pastor Dan Abango. Samahan po ninyo ako at tayo ay matuto sa banal na salita ng Panginoon. Muli po tayong maglalakbay sa oras na ito at ako ay inyong samahan ng ibayong tapang bilang isang mananampalataya ay maraming pagsubok ang ating kinakaharap. Subalit ang mga pagsubok na ito ay matatag nating harapin ng buong tapang upang sa ganoon magiging karapat-dapat tayo sa gawain na inilaan ng Diyos para sa atin. Basahin po natin ang mga talatang labing dalawa at labing tatlo ng Kabanata labing walo ng Juan. Ganito po ang sinasabi. Si Jesus ay dinakip at ginapos ng mga bantay na Hudyo at ng pangkat ng mga kawal sa pamumuno ng kanilang kapitan. Siya'y dinala mula kay Anas na biyenan ni Caipas na pinakapunong saserdote ng panahong yaon. Ang mga pangyayaring ito ay ayon sa plano ng mga pinuno ng relihiyon. May pagkakataon na ang Panginoong Hesus ay hayagang nagpakita sa lunsod upang magkaroon sila ng pagkakataon na siya ay dakpin. Subalit, hindi nila ito magawa dahil sa takot sa mga taong naniniwala kay Jesus. Lumantad siya sa mga tao upang makita ang kanyang kaningningan. Subalit nang maparoon siya sa liblib na lugar, ang unang kabanata na ginawa ng mga tao ay dinala si Jesus kay Anas. Tanging si Juan ang nagtala ng mga pangyayaring ito, sapagkat siya lamang ang nabigyan ng pagkakataon upang makita ang pangyayari, hindi tulad ng ibang sumulat ng Ebanghelyo. Noong panahong iyon, si Anas ang punong saserdote at marahil nasa tirahan pa siya ng mga punong saserdote sa palasyo. Ayon sa kasaysayan, pinatutunayan na si Anas ay matalino at estrikto, ngunit masamang punong saserdote.
Si Caiphas naman ay isa sa mga tinangkilik ng pamahalaang Romano. Subalit ang tunay na pinuno ng grupo ng relihiyon ay ang matandang Anas. Ako ay naniniwala na siya ay tunay na pinuno. Isa siyang politiko na kayang pangunahan ng Roma. Malakas ang aking hinala na siya ang gumawa ng plano upang madakip si Jesus. Siya rin ang may utak sa paglilitis at ang pagpapapako kay Jesus. Ang kabuuan ng paglilitis kay Jesus ay kahiyahiya at ako ay naniniwala na ito ay ayon sa plano ni Anas. Sa paglipas ng maraming taon, natanim sa isipan ng maraming tao na ang ginawa ng mga Hudyo ay hindi makatarungan. Sila ay sinisisi sa ginawang krimen ni Anas, Caiphas at Pilato. Subalit ilang libong taon na ang nakaraan at ang mga Hudyo ay patuloy pa rin na sinisisi sa kamatayan ng Panginoong Hesus. Ito ang isa sa mga dahilan kung bakit hindi matanggap ng mga taga-Europa ang mga Hudyo maraming taon na ang nakaraan. Dapat nating malaman na kung walang kinalaman ang mga Hentil, ang mga Hudyo na nabubuhay ngayon ay walang kinalaman. Subalit kung susuriing mabuti, tayong lahat ay may kinalaman sa kanyang kamatayan. Namatay siya para sa kasalanan ng buong sangkatauhan. Huwag nating sisisihin kung sino o anong lahi ang may kasalanan sa kanyang kamatayan. Tayong lahat ang may sala nito. Ganoon din naman, ako ay naniniwala na ang paglilitis na kanilang ginawa ay upang laitin ang Panginoong Hesus. Ganito ang mababasa natin sa talata labing apat ng Kabanata labing walo. Si Caiphas ay nagpayo sa mga Hudyo na mas mabuti para sa kanila na isang tao lamang ang mamatay alang-alang sa bayan. Buo na rin sa kanilang isipan na dapat mamatay ang Panginoong Hesus. Dahil alam ni Anas kung papaano paikutin ang pamahalaan ng Roma, ang kamatayan ay tiyak na ihahatol kay Jesus. Sa talata labing lima ay mababasa natin na may isa pang alagad na sumunod kay Jesus. Ganito po ang sinasabi. Si Simon Pedro at ang isa pang alagad ay sumunod kay Jesus. Kilala ng pinakapunong saserdote ang alagad na ito, kaya't nakapasok siyang kasama ni Jesus sa patio ng bahay ng pinakapunong saserdote. Marami ang naniniwala na ang tinutukoy na isa pang alagad sa talatang ito ay si Juan. Kapansin-pansin na si Juan ay kilala sa Jerusalem. Kailangan nating tanggapin ang katotohanan ito. Si Juan ay kilala sa lipunang iyon. Ang presensya ni Juan sa dakong iyon ay hindi sapat na dahilan upang siya ay matukso ng diablo tulad ng pagtukso kay Pedro na itatwa si Jesus. Nakatayo sa labas si Pedro nang makakuha ng pahintulot si Juan para siya ay papasukin sa patio ng pinakapunong saserdote. Basahin po natin ang talata labing-anim. Ganito po ang sinasabi. Naiwan naman si Pedro sa labas ng pintuan. Lumabas ang alagad na kilala ng pinakapunong saserdote. Kinausap ang dalagang nagbabantay sa pinto at pinapasok si Pedro.
Tulad ng aking nasabi, kilala si Juan sa lipunang iyon, hindi tulad ni Pedro na isa lamang aba na mangingisda. Ito ang dahilan kung bakit hindi siya makapasok agad. Sa talatang ito ay makikita natin na kinausap ni Juan ang dalaga sa may pintuan. Sinabi niya na ang tao na nakatayo sa labas ay kanyang kaibigan. Ito ang dahilan kung bakit pinapasok niya si Pedro. Bunga ng pangyayaring iyon, takot ang namayani kay Pedro. Kung ating susuriin, panatag ang kalooban ni Juan sa dakong iyon. Hindi tulad ni Pedro, hindi sanay sa mataong lugar. Kung ating babalikan ang ibang mga aklat ng Ebanghelyo, mababasa doon na nakilala siya ng babae bilang isang taga-Galilea dahil sa kanyang pananalita. Dahil dito, siya ay kinakabahan sa lugar na iyon. Ang bahagyang tingin sa kanya ng babae ay sapat ng dahilan upang itatwa niya si Jesus. Isang aral ang makukuha natin dito. May mga dako na kayang puntahan ng ibang mananampalataya na hindi naman kayang puntahan ng iba. Isang kapatiran ang nagkwento sa akin ng kanyang karanasan tungkol sa una niyang ministeryo sa mga babaeng mababa ang lipad. Pagkatapos ng ilang buwan upang sila ay ihanda sa gawain iyon, nagtungo sila sa lugar kung saan matatagpuan ang mga babae na kailangan nilang bahagian ng salita ng Diyos. Doon niya unang naranasan ang ganoong klase ng ministeryo. Pumasok sila sa lugar na kinaroroonan ng mga babaeng iyon at ibinahagi ang salita ng Diyos ayon sa pamamaraan na kanilang natutunan. Nang matapos ang araw na kanilang pamamalagi sa lugar na iyon, ay muli kaming nagkita. Ikinuwento niya sa akin ang kanyang karanasan sa ganoong klase ng ministeryo. Sinabi niya na hindi madali ang pagbabahagi ng salita ng Diyos sa kanila. Kailangang magkaroon ng sapat na kaalaman, hindi lamang sa pamamagitan ng mga natutunan sa loob ng paaralan, kundi lalong-lalo na sa pananalangin upang maging mabisa sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Kung mahina ang iyong loob, ay hindi mo kakayanin ang ganitong gawain kahit na isa kang mananampalataya. Baka ikaw ay madala ng mga taong nais mong abutin, dugtong niya. Si Pedro ay hindi dapat pumasok sa patio, subalit para kay Juan, walang anumang problema sa kanyang ginawa. Kaya't nang tanungin si Pedro ng dalaga, ay mababasa natin ang kanyang sagot sa talatang labing pito. Ganito po ang sinasabi. Si Pedro ay tinanong ng dalaga, "Hindi ba't isa ka sa mga alagad ng taong iyan?" "Hindi," sagot ni Pedro. Alam ng dalaga na ang mga tagasunod ng Panginoong Hesus ay naroroon at nagbabakasakali siya na si Pedro ay isa sa kanila. Sinubukan lamang niya na tanungin si Pedro nang siya ay pumasok sa pintuan. "Hindi ba't isa ka sa mga alagad ng taong iyan?" "Hindi," sagot ni Pedro, at siya ay pumasok sa loob. Tingnan natin kung ano ang kalagayan sa loob noong sandali.
Basahin po natin ang talata labing walo. Ganito po ang sinasabi. Maginaw noon, kaya't nagpabaga ng uling ang mga alipin at bantay at tumayo sa paligid ng siga upang magpainit. Nakihalo si Pedro at nagpainit din. Sa may bakuran ng palasyo ay nagkatipon ang mga tao at ang mga bantay ay naroon upang sila ay payapain sa anumang kaguluhan na magaganap. Gumawa sila ng siga at si Pedro ay naroon at nagpainit din. Sa talatang labing siyam at dalawamput isa ay nabago ang mga pangyayari. Nabaling ang pansin sa paglilitis sa Panginoong Hesus. Ganito po ang sinasabi. Si Jesus ay tinanong ng pinakapunong saserdote tungkol sa kanyang alagad at sa kanyang itinuturo. Sumagot si Jesus, hayagan akong nagsasalita sa madla. Lagi akong nagtuturo sa mga sinagoga at sa templo ng mga Hudyo. Wala akong sinabing palihim. Bakit ako ang tinatanong ninyo? Ang tanungin ninyo'y ang mga nakarinig sa akin. Alam nila kung ano ang sinabi ko. Sa tagpong ito, minsan pa ay mapapansin natin ang malinis na layunin at kalagayan ng ating Panginoong Hesus. Subalit tingnan natin kung papaano siya pinakitunguhan ng mga kawal Romano. Basahin natin ang talata dalawamput dalawa at dalawamput tatlo. Ganito po ang sinasabi. Pagkasabi nito, siya ay sinampal ng isa sa mga bantay na naroroon. Bakit mo sinasagot ng ganyan ang pinakapunong saserdote? Tanong niya. Sinagot siya ni Jesus, kung nagsalita ako ng masama, patunayan mo. Ngunit kung mabuti ang sinabi ko, bakit mo ako sinampal? Sa pangyayaring ito ay ginawa siyang kahiyahiya. Subalit, kusang loob niyang ibinigay ang kanyang sarili upang mamatay para sa kasalanan ng sangkatauhan. Ipinapakita lamang niya ang katotohanan na ang kanilang ginagawa ay hindi makatarungan at labag sa kautusan ni Moises. Wala silang saksi na gumawa siya ng masama. Subalit, dahil dito ay sinampal pa rin siya. Sila ang lumabag sa batas sa ginawa nilang iyon. Hindi nila dapat saktan ng isang bilanggo na hindi pa napapatunayan kung siya ay nagkasala. Dapat nating tandaan na sa batas ni Moises na kanilang sinusunod, walang paglilitis na dapat mangyari sa gabi o sa madaling araw. Sa talatang dalawamput apat ay makikita natin kung ano ang sumunod na hakbang na ginawa ni Anas. Basahin po natin. Si Jesus na nagagapos pa noon ay ipinadala ni Anas kay Caipas, ang pinakapunong saserdote. Napakahalaga ng talatang ito na isinulat ni Juan tungkol sa hakbang na ginawa ni Anas. Pinapatunayan nito ang isang katotohanan na si Anas ang siyang nagpadakip kay Jesus. Siya ang bumuo ng plano at gumawa ng mga hakbang na hindi makatarungan, isang gawain ng diablo. Sa talatang dalawampu at lima hanggang dalawampu at pito ng Kabanata labing walo ay mababasa kung papaano tumangi si Pedro. Ganito po ang sinabi.
Samantala, naparoon pa rin si Simon Pedro at nagpapainit. Siya ay tinanong nila, "Hindi ba't alagad ka rin ng taong iyan?" "Hindi," sagot ni Pedro. Tinanong naman siya ng isa sa mga alipin ng pinakapunong saserdote, kamag-anak ng lalaking tinagpasan niya ng tainga. "Hindi ba ikaw ang nakita kong kasama ni Jesus sa halamanan?" Muling itinatwa ito ni Pedro. Siya namang pagtilaok ng manok. Sa unang tatlong ebanghelyo, mababasa natin kung papaano tumangi si Pedro. Ako ay naniniwala na sa tagpong iyon ay nakita ni Pedro ang mukha ng Panginoong Hesus na duguan dahil sa pambubugbog. At sa pangyayaring iyon ay nagtama ang kanilang mga mata. Ito ang dahilan ng kanyang pagtangis. At siya ay lumabas at umiyak ng umiyak tulad ng isang maliit na bata. Nang siya ay nakikipagtalo sa kamag-anak ni Malchus, mapapansin sa tagpong iyon ang maigting na pagkatatwa ni Pedro sa Panginoong Hesus. Sinabi ng Panginoon kay Pedro na siyang ipinapanalangin upang ang kanyang pananalig ay maging matatag. May isang napakalaking katanungan sa pangyayaring ito. Bakit si Simon Pedro na nakagawa ng pagkakasala na tulad ng ginawa ni Judas, kung ihahambing ay nagawa niyang makabalik sa Panginoong Hesus? Makikita natin na si Pedro ay may tunay at tapat na pananampalataya. Siya ay isa ng anak ng Diyos, dahilan upang siya ay tumangis ng pagsisisi at magbalik loob sa Panginoon. Marahil, napakalayo na sa Panginoon ang isang anak ng Diyos, subalit ang Diyos kailanman ay hindi lumalayo sa Kanya. Marahil, ikaw ay isa ng patay at maituturing sa iyong espiritual mong kalagayan. Subalit ang Diyos ay buhay, lagi siyang nariyan at handang magpatawad. Hindi kailanman sinabi ng Panginoong Hesus kay Simon Pedro na dahil hindi siya nakasunod sa kanyang kalooban, kaya hindi na siya pwedeng gamitin ng Panginoon. Ang Panginoong Hesus ay personal na nagpakita kay Simon Pedro nang muli siyang mabuhay at hinayaan niyang si Pedro ang nagbigay ng mensahe noong araw ng Pentecostes. Wala nang mensahe na hihigit sa mensaheng ibinigay niya. Salamat dahil ang ating tagapagligtas ay si Jesus. Lagi siyang laan na magbigay, magpatawad sa mga nagsisisi at nagbabalik loob sa Kanya. Isunod po nating basahin ang mga sumunod na pangyayari sa talata dalawampu at walo. Ganito po ang sinasabi. Mula sa bahay ni Caipas, si Jesus ay dinala nila sa palasyo ng gobernador. Umaga na noon, hindi pumasok ang mga Hudyo sa palasyo ng gobernador upang sila'y huwag maituring na di karapat dapat kumain ng hapunang Pampaskwa. Sa tagpong ito ay makikita natin ang presensya ng relihiyon at ang presensya ng Panginoong Hesus. Narito ang Panginoon na siyang dumating upang dumalo sa Paskwa. Siya ay mamamatay sa krus sapagkat hinatulan siya ng kamatayan. Subalit dahil nais nilang kumain ng hapunang Pampaskwa, hindi pumasok ang mga tao sa palasyo ng gobernador.
Ayon sa tuntunin ng mga Hudyo, magiging marumi sila kung pumasok doon. Labis ang pagiging relihiyoso ng mga Hudyo, samantalang ang hindi nila alam, nakatayo sa palasyo ng gobernador ang tutupad ng Paskwa. Kaibigan, ano ang nais ipahayag ng mensaheng ito sa iyo? Suriin mo ang iyong puso sa oras na ito. Ikaw ba ay isang mananampalataya na tanging si Jesus lamang ang iyong pinaglilingkuran at sinasamba? Isa pang pangyayari ang makikita sa tagpong ito. Ayaw pumasok ng mga Hudyo sa palasyo ng gobernador kung saan hahatulan ang Panginoong Hesus dahil magiging marumi sila at hindi karapat-dapat sa hapunang Pampaskwa. Subalit sila ang nagdala kay Jesus sa dakong iyon. Dahil sa ganitong pangyayari, makikita natin sa tagpong iyon si Pilato. Sa katunayan, hindi lubos na pinahalagahan ni Pilato ang Jerusalem. Mas pinahalagahan niya ang Cesarea na matatagpuan sa napakagandang baybayin ng dagat. Tuwing darating ang pista ng Paskwa, siya ay nagtutungo sa Jerusalem mula sa Cesarea kasama ang kanyang mga kawal. Dahil siya ang gobernador ng Roma, tungkulin niyang panatilihin ang kapayapaan, lalong-lalo na ng sandaling iyon kung saan naroon ang lahat ng mga Hudyo mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ito ang dahilan kung bakit siya nasa Jerusalem. Basahin po natin ang mga talatang dalawampu't siyam hanggang tatlumput dalawa. Ganito po ang sinasabi. Kaya't sa labas sila tinanggap ni Pilato at tinanong, ano ang sakdal ninyo laban sa taong ito? Sumagot sila, kung hindi po siya gumawa ng masama, hindi namin siya dadalhin sa inyo. Sinabi sa kanila ni Pilato, dalhin ninyo siya at hatulan ayon sa inyong kautusan. Sumagot ang mga Hudyo, wala po kaming kapangyarihang humatol ng kamatayan kanino man. Nangyari ito upang matupad ang sinabi ni Jesus tungkol sa paraan ng kanyang pagkamatay. Dama ni Pilato ng mga sandaling iyon na may malaking suliranin na nangyayari sa Jerusalem bunga ng kanilang sakdal kay Jesus. Dahil nais niyang makawala sa bitag na maituturing, ayaw niyang madamay sa suliraning iyon, kaya't kanyang sinabi na hatulan nila si Jesus ayon sa kanilang kautusan. Hindi niya lubos na naunawaan kung ano ba ang nangyayari. Nais nila ang kamatayan para kay Jesus at tanggap nila sa kanilang sarili na wala silang kapangyarihan upang igawad ang kaparusahang ito. Tinanggap ng mga Hudyo ang katotohanan ito pagkatapos nilang ipagmalaki ang kanilang kalagayan na matatagpuan sa Juan talatang tatlumpu't tatlo, Kabanatang walo. Ganito po ang sinasabi, Lahi kami ni Abraham, tugon nila, at kailanman di kami naaalipin ni numan. Paano mo masasabing palalayain kami?
Sinabi ni Juan na ito ay katuparan ng hula ng ating Panginoong Hesus. Sinabi niya sa mga alagad na ang mga pinuno ng relihiyon ng mga Hudyo ay hahatulan siya ng kamatayan sa pamamagitan ng mga Hentil. Sinabi niya ang mga kaganapang ito ilang buwan bago ang tagpong ito. Nang sandaling iyon ay dinala siya kay Pilato, ang Romanong Hentil. Pagkatapos ng ilang buwan, siya ay nasa harapan ni Pilato sa pamamagitan ng mga pinuno ng relihiyon na naghahangad ng kanyang kamatayan. Kung kamatayan ni Jesus ang nais ng mga Hudyo ayon sa kanilang batas, ay dapat siyang batuhin hanggang sa mamatay. Subalit kung babasahin natin ang aklat ng mga awit, Kabanata dalawampu at dalawa, makikita natin doon na ang kanyang kamatayan ay sa pamamagitan ng pagkapako sa krus. Ang mga Romano ang tanging naggagawad ng ganitong kaparusahan. Ang Panginoong Hesus ay nasakdal sa hukuman ng mga Romano upang matupad ang hula sa lumang tipan. Sa oras na ito, mga kaibigan at mga tagapakinig ng ating palatuntunan, nawa ay patuloy na nangungusap sa inyo ang mga salita ng Panginoong Hesukristo. Napakadakila ng ating Panginoon. Ang kanyang pag-ibig at biyaya ay walang kapantay. Kahit na tayong lahat ay lubog sa pagkakasala at patungo sa kapahamakan. Ang sabi po sa Roma tatlo dalawampu't tatlo, sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sinumang karapat-dapat sa paningin ng Diyos. Ganito rin ang pahayag sa Roma anim dalawampu't tatlo, sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan. Walang sinumang makapagsasabi na siya ay walang kasalanan, sapagkat taliwas ito sa sinasabi ng banal na kasulatan. Lahat ay nagkasala at patungo sa kapahamakan. Pinili ng Diyos na ipagkaloob ang kanyang bugtong na anak upang sa halip na tayo ang maipako sa krus at magdusa, ay inako ni Jesus ang parusa na nakalaan sa ating mga kasalanan. Ang sabi po sa Juan tatlo, labing-anim ay ganito, Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Tanging ang buhay lamang ng ating Panginoong Hesus ang maaaring ialay para sa kabayaran ng ating mga kasalanan. Bakit? Sapagkat walang nasumpungang kasalanan sa Kanya. Ganito po ang sinasabi sa Hebreo pito dalawampu't lima hanggang dalawampu't pito. Dahil nga riyan, lubusan niyang maililigtas ang lahat ng lumalapit sa Diyos sa pamamagitan niya, sapagkat siya'y nabubuhay magpakailanman upang mamagitan para sa kanila. Si Jesus kung gayon ang dakilang saserdoteng makatutugon sa ating pangangailangan. Siya'y banal, walang kapintasan o kasalanan, nahihiwalay sa mga makasalanan at mataas pa kaysa sangkalangitan. Ang dugo lamang niya ang tanging makapaglilinis ng ating mga kasalanan, sapagkat ang dugo ng ating Panginoong Hesus ay walang bahid ng kasalanan. Ganito po ang nakasaad sa Hebreo siyam, labing apat. Ngunit na di hamak ang magagawa ng dugo ni Kristo sa pamamagitan ng walang hanggang espiritu ay inialay niya sa Diyos ang kanyang sarili na walang kapintasan. Ang kanyang dugo ang luminis sa ating puso't isip upang talikdan natin ang mga gawang walang kabuluhan at paglingkuran ang Diyos na buhay. Ito na, kaibigan, ang oras ng kaligtasan. Tanggapin mo sa iyong puso at buhay ang alay na kaligtasan ng Panginoong Hesukristo. Sumampalataya ka sa Kanya at ikaw ay tiyak na maliligtas at magkakamit ng buhay na walang hanggan. Purihin ang salita ng Panginoon. Manalangin po tayo. O Diyos amang buhay at makapangyarihan sa lahat, muli kami po ay nagpapasalamat sa pagkakataong ito. Salamat sa ibinigay mong panahon upang kami po ay makapagbulay ng iyong salita at makatanggap ng pagpapala mula sa iyo. Marami pong salamat. Patuloy itong nagpalakas ng aming pananampalataya sa iyo. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
For more teaching from God's whole Word, you can listen through this station, F E B C Radio. For questions, comments, Bible requests, or learning resources, email us at d z a s info at f e b c dot p h. This is Through the Bible. See you again for more learning on the next episode.